Hi guys, sabihin ito, share ko po sa inyo kung paano gawin yung end screen video dito sa ating mga content video dito guys. Gaya nito guys, oh. Yan, itong dalawa na to, meron po siyang end screen video pagkatapos ng ating mga content video na nanonood yung ating mga viewers tsaka supporters. At meron pa po siyang profile pic na pwede pa pong mapasubscribe yung mga viewers at saka supporters po natin. So yun guys, yan yung gagawa ng content kasi nga po meron po nag-comment sa akin dito. Ito si Sports TV. Shout out po sa inyo Sports TV. Ang comment nyo na guys, kuya, paano gawin yung end screen sa dulo po ng video na may subscribe profile pic po? Salamat sa sagot. So yung tanong sa atin ni Sports TV guys, maganda itong request niya kasi nga po additional views na naman po ito sa ating mga content video po na pwede na lang po mapanood ng ating mga supporters tsaka viewers po, at possible pang additional subscribers, mapapasubscribe po sila sa ating mga content video dito sa ating channel. So yan yung gagawa din ng content guys, kaya panoorin nyo tong video to hanggang dulo para malaman nyo po kung paano natin gawin yan. At bago mangyari yon, meron muna tayo isa shoutout dito. Shoutout na naman tayo dito guys. So apat-apat na shoutout. So pasensya na yung hindi ko ma-shoutout dito, napakadami nyo po kasi. So shoutout po kay Ellie the Wanderer 23. So shoutout po sa inyo ma'am from Canada. Yon, nasa Canada po si ma'am. So shoutout po sa inyo dyan sa mga KFW po namin na nasa Canada. Mag-ingat po kayo dyan ma'am at sir kung saan man kayo naroon ngayon. Always pray po tayo palagi and God bless po sa atin. At ito pa po guys, ito si Ma'am Darling OFW Vlogs. Mga OFW po natin to guys. So shoutout po sa inyo Ma'am Darling. So from Saudi Arabia. Ito si Ma'am ay nasa Saudi Arabia. So mag-ingat po kayo dyan ma'am. Always pray po tayo palagi and God bless po sa atin. At ito pa po guys, ito si Lord's Mix Vlogs 93. Shoutout po sa inyo Lord's Mix Vlogs 93 from Jeddah. O yun, shoutout po dyan sa mga KFW po namin na nandyan sa Jeddah. Mag-ingat po kayo dyan ma'am and sir kung saan man kayo naroon ngayon. Always pray and God bless po sa atin. At ito pa po guys, ito si Ma'am Sonia Cueta. Shout out po sa inyo Ma'am Sonia Cueta from Hong Kong. Yan guys, nasa Hong Kong po si Ma'am. Shout out po yan sa mga KFW po namin na nasa Hong Kong. Mag-ingat po kayo dyan palagi and always pray po sa inyong lahat dyan. So yun guys, nakakatuwa yung mga KFW po natin dito. Napakadami nanood ng mga OFW po natin dito at nais din talaga nilang mag extra income, part-time job, additional extra income. Nakakatuwa talaga eh, no? Sila pa po yung sisipag na sa ibang bansa, napalayo sa family, pero sila pa yung talagang madiskarte at talagang open-minded para sa mga karagdagang extra income. So God bless po sa inyo dyan ma'am sir, dyan sa ibang bansa at lalo na po sa ating mga kapwa Pinoy nandito sa ating bansa sa Pilipinas. At para mangyari ng content video natin ngayon, proceed na tayo. So yun guys, proceed na tayo. So gagawa na ng content natin yung request ni Sports TV kung paano magkaroon ng end screen video dito sa ating mga content video dito sa YouTube. So maganda itong idea niya guys kasi nga po karagdagang views, karagdagang subscribers po ito sa ating mga YT channel, dito sa ating channel guys. Kaya panoorin nyo itong video to hanggang dulo para malaman nyo po kung paano natin gawin yun. At para mangyari na yun, Punta tayo sa ating Chrome. Yun guys, sa Chrome na naman tayo pupunta. So pasensya na talaga kayo kasi nga po tayo ay naka-cellphone lang. So wala po tayong pang-afford dito ng laptop tsaka PC dito. Kaya tayo po ay mobile phone lang po. So marami naman po ato naka-mobile phone dito. So punta tayo sa ating Chrome. Then dito sa Chrome guys, make sure nyo po dito guys na tayo po ay nakapag-login dito sa ating YouTube Creator Studio po. So punta tayo dito guys sa ating search engine. Search nyo po dito yung YouTube Creator Studio yun guys, YouTube Creator Studio. And then dito guys, make sure nyo po dito na ito po ay naka-desktop site. So select nyo po yung desktop site, click nyo po yung tatlong tuldok sa may gilid, sa may taas, then select nyo po yung desktop site. Then ganito na po yung kanyang itsura, yung features niya. Dahil po ay tayo ay naka-cellphone lang, hindi po tayo naka-PC o laptop. Pagpasensya nyo po, tayo po dito ay zoom out, zoom in. <laughs> So yun guys. So dito, zoom in. Then click natin yung login guys. Login yung i-click nyo po dyan. Then, make sure nyo po na ganito ang kanyang itsura niya po. Yan guys. So yan. Dapat ganito na para po siyang naka-PC o laptop yung itsura niya. Yan. So yan guys, nandito na tayo. Then sunod natin gawin ay zoom in. Yan guys. And then click po natin yung content sa gilid. Pasensya na kayo, tayo ay walang pang-afford ng PC o laptop. And then dito, zoom out tayo. And then dito guys, mamimili na po tayo dito ng mga content video natin na lalagyan po natin ng end screen. So yan guys, dito, kunwari dito mamimili ako, zoom out na naman tayo, zoom in na naman tayo. So dito, click nyo po yung video na gusto nyo lagyan ng end screen. So maganda itong idea ni Sports TV guys. And then zoom out. Yan guys, zoom out tayo. And then dito guys, sa gilid, makikita nyo po dyan yung zoom in, then yung end screen. Yun, makikita nyo po yung end screen dyan. Click nyo po yung end screen. And then dito na tayo guys, zoom out tayo dito. Yan, zoom out. Kasi nga medyo na zoom in to guys. Yan. Yan, dito guys, oh. Yan, nakikita nyo po dito guys. So dito guys, dito kung nakikita nyo dyan, so ito yung line, oh. Ito yung line na. Ito. Ito yung line. Yan. Kung nakikita nyo dito guys, ito yung ating content video. Yan po yung dulo ng ating content video po. Ay yan po ay nakatira na lang niya ay 15 seconds or 20 seconds. So yan na po yung dulo ng ating content video. Yung pag-goodbye na tayo, patapos na. So dyan na po natin ilalagay yung ating end screen video or suggested content video natin or recommendation content video natin na pwede po nilang mapanood na naman ng ating mga supporters saka viewers. So additional views, additional subscriber kung magustuhan nila ang ating mga content video dito sa ating YT channel. So dito guys, yan po ay mamimili tayo dito ng ating elements. So dito guys, yung features niya ng ating end screen. So mamimili tayo dito. So zoom na naman tayo dito, zoom in. Ito yung line guys, so ito yung magaguide nyo. Yan o. Itong line na to guys, yan po yung magaguide Kung saan nyo po banda yung, malalaman nyo na po yung duration dyan guys eh. Kung saan segundo banda nyo po ilalagay yung inyong end screen. So kung gusto nyo po dun sa dulo-dulo, yan, pinakadulo, patapos na. So kung gusto nyo po dito pa lang na pa-goodbye pa lang sa ating salita, so yan guys, maganda po na nandyan pa. Yan, nasa inyo na po, mag-guide na po yan. Yan, kung dyan gusto nyo po ilagay, so dito na ako yung mamimili ng elements ng inyong end screen. So yun guys, pwede naman kayo dito mamimili ng ating elements ng ating end screen guys. So dito po meron po siyang one video, one subscribe. So isang video natin at saka itong profile pic natin na shortcut na pagsusubscribe. At meron po ditong playlist guys, one playlist and one subscribe. So yung one playlist natin, so pag kinilik natin na nila yon, yung mga viewers natin ay possible na napakadami na pong content video natin pag once na sinet up po natin yung mga content video natin doon sa ating playlist. So dito guys, meron po ditong one video, one link, one subscribe. So itong subscribe guys, ito po yung profile pic natin na automatic mapasubscribe sila pag kinlik po nila yon. So dito guys, one video, one playlist. Mamili po kayo dyan. Then dito guys, mas maganda ang recommend ko po sa inyo dito ay one video, one playlist and one subscribe. So itong nasa baba guys, yung dalawa na yan. And pwede rin po itong two videos and one subscribe na sa gitna po yung kanyang itong profile pic na subscribe po natin. Yan guys, oh. Mamili na lang po kayo dito ng elements guys. Yan oh. Then ito, kung ano, itatry ko po ito guys. Ito. Itong two videos and one subscribe na sa gitna yung subscribe natin na profile pic. Yan. So ito na siya guys. So yung tsura. So zoom out muna tayo. Yan, zoom out. So dito guys, yung itsura naman po, ito. Pwede nyo naman po yan ma-adjust guys. Kung yan po yung nakaharang, pwede naman po i-adjust yan. Yan. Pwede na po i-adjust yun. Pwede na po yan. Kung gusto nyo po dyan, yan guys, so pwede na pong galawin yan. Yan. Pwede nyo po i-adjust. Ito guys, ito. Yan po ay ating mapapasubscribe po sila dyan pag once na kinlik po nila yung ating profile pic na yan. So yun guys, pwede nyo po i-adjust ha. Mamili lang po kayo dyan guys kung gusto nyo po yung one video and one playlist or gusto nyo po ng two videos na walang playlist. Nasa inyo po. Then dito guys, select nyo lang ito kung gusto nyo po lagyan ng videos yan. So mamimili na kayo ng videos na gusto pong mapanood pa po ng mga viewers tsaka supporters nyo po. Click nyo po yung itong video based for viewer. Click nyo po yung isa. Then mamimili na po kayo dito guys ng lalagay nyo po dito. Yan guys, so zoom in tayo. Then choose specific video. Click nyo po itong choose specific video. Dito na tayo mamimili guys. Yan dito, nawari, ito ay sample lang guys, pang guide lang po sa inyo para meron po kayong masundan. So dito guys, kaya ito, pili ako isa, ito. Yan, so nalagay na siya dyan guys. And then sunod naman natin, ito naman, select natin to. Yan, then dito tayo sa, nasa inyo na po guys kung ito, choose specific video, click nyo po ito.
Then, pili na po kayo dito guys. So, ayan, ito. Select. Oh, yan, napunta na siya dyan guys. Yan, nandyan na siya. So, ganun na po siya kadali guys, maglagay po ng ating end screen content video dito sa ating YT channel, sa ating mga content video dito. So yan guys, ito maganda itong, meron tayong ganito guys kasi nga karagdagang views, karagdagan po itong mga subscribers po natin ito guys. Lalo pa pag naghahabol po tayo ng mga viewers tsaka subscribers po dito sa ating YT channel. So yan guys, click nyo po yung save kung okay na yan sa inyo. Yan. Pwede nyo pong ma-adjust yan guys ha, yung duration niya. So yan guys, okay na yon. So nandyan na siya. Then back na tayo, okay na yun siya guys. Nasa inyo na po kung lagyan nyo po lahat dyan guys ng inyong end screen. So nasa inyo na po guys, mas maganda na lagyan nyo po lahat. So yun guys, lagyan nyo po talaga ng mga end screen ang inyong mga content video po kasi mas maganda po talaga na mayroong ganun guys kasi nga po additional views at saka subscribers po yan pag once magustuhan nila yung ating mga content video. So yun guys, yan po yung masashare ko po sa inyo. Sana po meron kayong naintindihan sa content video na to at sana po nakatulong. At kung nagustuhan tong video na guys, pasupport naman po sa ating YT channel. Pasubscribe naman po guys kung ikaw po ay hindi pa nakasubscribe. At pindutin na rin po ang notification button para updated po kasi mga bagong videos ni upload. At kung meron kayo suggestion at katanungan guys, comment down below lang po dyan sa baba para pag nabasa ko yan, sasagutin ko yan at magagawan po natin content video iyan hanggang sa ating makakaya. At huwag nyo rin po kalimutan mag-like and share guys. Maraming salamat sa panonood. Have a nice day and God bless all.